Magandang araw, mga kaibigan. Uh, gusto kong iparinig sa inyo ang pahayag ni ex-Senator Nikki Coseteng uh, kontra sa foreign policy ng ating bansa na kung saan nanganganib na maipit tayo sa giyera ng mga superpowers, specifically U S, China, and Russia. So, napaka frank, napaka candid yung mga pahayag na ito ni ex-Senator Coseteng. Pakinggan natin.
We do not have houses in other parts of the world that can be a safe haven for all of us. one hundred fifteen million Filipinos are stuck here. You have the freedom to fly anytime you want. You can have all the jets. You can <laughs> buy all the, all the houses, the palaces, the mansions that you want. And all the spending money that you could not even finish in how many hundred lifetimes. Please, don't make us look like fools. And maawa naman kayo sa Pilipino. Kayo, walang problema eh. Marami kayong bahay sa ibang bansa. Pera. Madali kayo lumipad. Ginawa nyo na yan eh. Lumipad na kayo eh. O, di ba? So, yun lang ang aking masasabi. Kawawa naman po kami.
Okay? So, grabe, no? Uh, pakinggan ulit natin.
We do not have houses in other parts of the world that can be a safe haven for all of us. one hundred fifteen million Filipinos are stuck here. You have the freedom to fly anytime you want. You can have all the jets. You can <laughs> buy all the, all the houses, the palaces, the mansions that you want. And all the spending money that you could not even finish in how many hundred lifetimes. Please, don't make us look like fools. And maawa naman kayo sa Pilipino. Kayo, walang problema eh. Marami kayong bahay sa ibang bansa. Pera. Madali kayo lumipad. Ginawa nyo na yan eh. Lumipad na kayo eh. O, di ba? So, yun lang ang aking masasabi. Kawawa naman po kami.
Okay? So, agree ba kayo sa sinabi ni ex-Senator Coseteng? Kawawa ang taong bayan. Sila, madaling lumipad. In the event, dahil sa foreign policy ng administrasyon, knock on wood, hindi sana mangyari na magkaroon ng nuclear war o whatever war, proxy war, Kung sakaling pumutok ang giyera, eh, madali silang makalipad. Tama ba yon? Maraming bahay sa abroad, eh kumusta tayo? Tayo ang kawawa. Okay. Maalala ko yung nung pumutok ang giyera sa Ukraine, three years ago na ba yun? Tagal na, no? Nang dahil sa pag-udyok ng Western nations, specifically U S, na ang Ukraine is labanan ang ano, labanan ang Russia. Ang Ukraine gustong magpa-member na ng NATO. Inuudyokan eh. Eh, pumalag si President Putin, in-invade niya ang Ukraine. Oh. Ano ang unang offer na tulong ng U S? Tinawagan nila si President Zelensky na i-evacuate na. Ilipad na nila palabas ng Ukraine. Ganon. Eh mabuti na lang din at uh, kakaiba itong prinsipyo <laughs> ng presidente ng Ukraine. Ah, no way! Hindi ko pwedeng iwanan ng mga tauhan ko dito. Kaya hold the line siya doon at lumaban. O kung magkaputukan ng giyera dito, tatayo ba? Maiiwan ba sila? Lalaban ba sila? O kawawa lang ang mga sundalo, kawawa ano? Yun po ang masakit na katotohanan ito sa foreign policy natin na masyado na tayong dumikit sa U S. Hindi ako kontra U S. Ang aking anak, mga kaibigan, more than four million Filipinos nasa U S. Uh, they are reaping the benefits of uh, American democracy, freedom, prosperity. Ang problema, yung foreign policy ng administrasyon ng U S ngayon, yung Biden administration, is masyadong ano sa giyera. Kaya ta tuloy ang Pilipinas ngayon dahil dumikit sa ano, ay nadadamay tayo sa sigalot sa giyera, lalo na dito sa usapin sa West Philippine Sea. Atin talaga yung West Philippine Sea. Huwag nating i-give up. In the same manner, itong mga neighboring ay, ASEAN countries natin, ganon din. Vietnam, Indonesia, kanya-kanyang hold the line. Kaya lang, bakit tayo lang, Pilipinas, ang binubuli ng China?
Ang Vietnam, Indonesia, wala naman. Kaya lang nandun, conflicting claims. Hindi pa rin na-resolve ang sigalot as of now. Kaya lang, hindi sila binubuli ng China. Bakit tayo lang ang binubuli ng China? The reason is obvious. Dahil sa ASEAN countries, tayo lang sa Pilipinas ang klaro na puppet o tuta ng U S. Kung ano ang idikta ng U S, yun, sunod-sunuran lang. Yan ang ayaw ng China. Kasi kalaban niya yung U S. Ayaw niyang masapawan. Ang gusto ng China, dahil nasa Asia, eh, dapat mag-usap-usap lang tayo na nasa Asia. Ganun ang gusto. Kaya ang Vietnam na nung una, nagpapatayan na sila, lumubog ng barko ng Vietnam nung una. Eh. More than one hundred Vietnamese ang namatay. Dahil lang sa uh, conflicting claims sa South China Sea. Ngayon, maganda na ang relasyon ng Vietnam at China. Wala nang sigalot. Inaalaw na ng uh, China ang Vietnam para i-develop yung mga islands, shoals, structures. Kaya na. Tayo, binubuli tayo dahil sa presensya ng U S. Ang magnet ng gera, magnet ng gulo, yung U S. Oh, yung missile system na Typhoon, yan ang pinaka-delikado ngayon. Inalaw ng administrasyong ito, pinapasok yung Typhoon missile systems at ayaw nang alisin. Dito na lang yan. Ano daw yun? Defensive purposes daw yun. Maniwala kang dep- napak mid-range, ano, kayang-kaya ng targetin ang China, any target ang China. Kaya ngayon, umaalma ang China. Delikado yan. Pati Russia, umaalma na rin na kung nag-deploy ang U S ng ganyang malakas na missile system outside U S, mag-deploy din kami. So ano yung warning ng mga tatlong retired U S military officers? Yung nagsalita mga two or three months ago na, we do not love you, sabi ng mga U S uh, retired personnel. We are just using you. Huwag kayong paloloko, mga Pilipino.
And they are very credible political analysts, yung tatlo na lang. Huwag kayong ano, dahil delikado sa nuclear war. So, sana, knock on wood, na walang mangyaring masaklap na gera. Sana hindi darating yung panahon, yung sinasabi ni ex-Senator Coseteng na kawawa naman kami, wala kaming bahay sa abroad, hindi kami makalipad. Oh, speaking of lipad, no, iniwan ng American forces yung Afghanistan. Pag-upo ng administrasyong ito ni President Biden, anong nangyari? Ang daming namatay. Yun na po ang trademark ng U S, iniiwanan ang mga bansa pag nagkakagipit na. So, maaasahan ba natin ang U S? I don't know sa inyo. Basta ako, history-wise, nung World War Two, second priority lang tayo. Hindi tayo sinuportahan nung inatake na tayo ng Japan. Wala. Ang priority ng U S, Europe. Kaya kawawa yung mga Filipino and American defenders of Bataan and Corregidor. Daming namatay kasi kulang ang suporta ng U S sa atin dito. So, sana hindi na maulit yun. Sana isipan nyo ito. Isipin nyo naman ang kapakanan ng one hundred fifteen million Pilipinos.